Yun, mapagpalang araw mga kalaki. At medyo maraming langgam pala yung natayuan natin <laughs> yan. Mapagpalang araw sa inyong lahat. At nandito na naman po tayo sa farm ng Amazing Game Farm. Yan. <clears throat> Update ko lang po kayo mga kalaki. Ah, yung breeding area nila dito sa ano, sa Quezon City, ah, wala na ho yun. Bali, nandito na rin yung breeding area. Ah, pati yung cording, ranging dito na rin. Ah, linipat na po yung ano, linipat na po yung ah, breeding area nila dito para magkakasama. At napakalawak naman po na itong lugar na to. Kaya yung mga <clears throat> uh, pumupunta po ng farm dun sa ano, sa breeding area, dito na po. Ayan, update ko lang po kayo. Yan mga kalaki, ah, samahan nyo ako, papakita ko sa inyo yung kaganapan at yung mga ah, breeding materials na dinala dito. Yan, tara. Yun, ah, mga kalaki, ito po yung ating ah, high action. Mga pure high action po yan. Yan. Ito doon. Ito po yung nakasalang para dito sa uh, iniipon nating itlog para sa off-season breeding. Ayan po yung Popeye Gray nila. Ayan. Yung iba po uh, nakasalang, yung iba hindi na. Ito na lang po yung mga iniipon. Ito naman po yung ating mga lemon guapo. Ayan. Ito po yung lemon guapo. Ito po yung ating mga lemon guapo. Ah, halos tuyo na yung mga balahibo ng mga babae. Yan. Kaya kinukuha na na lang sila pang off season. Ayan po ang lemon guapo. Ito po, wala nang mga lalaki nakasama. Yan. Ito naman po yung ating pure Popeye Gray din. Yan. Nag-iitlogan pa sila kaya uh, kahit na tuyo-tuyo na yung mga balahibo nila, ginagamit pa rin sila yan mga kalaki. Tapos yung ibang breeder mga kalaki nandito. Yan po yung ibang breeder natin. Ito po yung ating uh, original na Boston sweater na na-acquire kay uh, Sculin, Martin Sculin. Yan po yung pure Boston Roundhead. Saka to.
Ayan pa po. Pure Boston Roundhead. Ito, nakasalang din po. Popeye Gray. Yung iba po, ah, wala nang lalaking sinalang. Ito, may nakasalang po to. Yan. Pure Popeye Gray. Ito pong uh, stag na to, ito po yung binili natin dun sa Tanauan, Batangas. Ay ano, San Juan. Tapos ito naman po, yung throwback. Throwback ng high action. Ito po yung throwback ng high action. Uh, lumabas spangle. Yan. Marami na po tayo na palabas na spangle. Yung iba nabenta natin sa expo noong nakaraan. Yan. Tapos dito, yan mga kalaki, uh, hindi ko na ganong mapakita yung iba. Papakita ko naman po sa inyo ngayon yung uh, bagong cord natin ng mga stag. Ito bull stag po. Bull stag na high action. Ayan. Ah, pakita po. Ayan, ito po uh, mga bagong tali natin. Uh, early, uh, early bird. Ito po yung ating mga early bird na Popeye Gray. Ayan. Ayan po mga kalaki. Ating early bird na Popeye Gray. Ilan lang po yung early bird natin dito mga kalaki. Halos ito lang. Konti lang yung palabas natin early bird. Ito naman po yung Popeye Gray over Boston Roundhead. Yan. Popeye Gray over Boston Roundhead mga kalaki. Yan. Ito po yung ating Popeye Gray. Ang ganda na sukat nila. Tapos ito po yung ating palabas na spangle. Yan, ito mga throwback na po yan. Spanglelats.
Yung ating mga Popeye Gray over Boston Roundhead. Yan. Bali, inulit lang po natin yung breeding nung nakaraan kasi nagpanalo po itong mga crosses natin sa Popeye Gray over Boston Roundhead. Kaya yan, mga palabas natin, ang gugwapo. Grabe. Popeye Gray over Boston Roundhead. Yan. Mga kalaki, hindi tayo gaano makakaakyat doon sa tuktok at medyo nakakapagod. Iikot ko pa rin kayo dito. Yan. Tapos ito po yung mga pulet natin na bagong harvest. Na high action. Mga kalaki, oh. Napakagaganda. Ang gaganda po ng pulet natin, oh. Grabe. Ganyan po ang gaganda ng pulet natin. Tapos meron din po tayong alaga dito na pabo saka pato. Yan. Ayan po. Meron po tayong alagang pabo. Tapos meron naman po, ito naman po yung ating uh, mga ginamit na ibang inahin na high action. Yan. Wala silang kasamang lalaki na. Tapos ito po yung ating uh, ibang pure Boston Roundhead na ginamit na itong season na breeding season. Ayan. Wala na rin pong sinamang lalaki at pinapahinga na sila. Ayan. Ayun mga kalaki. <clears throat> Subukan natin umakyat ng konti dun sa taas. Ito nga pala yung uh, ibang ayan o, spangle. Napakagandang spangle, oh. Saka ito po yung ano, yung imported na golden boy. Papakita ko po sa inyo. Yan mga kalaki, ito po yung golden boy sweater. F one imported, imported po yan.
Pinahinga na sila sa breeding. At halos tapos na tayo mag-breeding kaya tinali na lang sila. Yan, napakaganda, napakagwapong golden boy. Brood, broodcock natin yan. Tapos yung ibang Boston, ito po Boston. Boston na broodcock. Yan. Ang bullstag, uh, one times winner. Ito mga bullstag po. Ito po yung kauna-unahang palabas natin ng Boston over uh, Papay Gray. Ito po ay two times winner. Bullstag na to. Galing po na yan sa panalo, mga kalaki. Yan. Tapos ito po yung ating high action na uh, winner na din. Kung mapapansin nyo, medyo maakyat tayo. Kaya lang napakainit. Ayan o. Dito po tayo galing sa baba. Inaakyat ko lang po yung iba. Pero hindi na tayo pupunta doon sa pinakadulo at kukunti lang naman nung nakatali na. Ito naman po yung ating two times winner. Yan. Uh, putol na yung daliri. Oh. Ito po ay lemon over Boston ata. Yan. Mga winner na po. Basta't ma uminad na po sila ng bullstag dito. Winner na po. Ito po yung ating pure high action na winner nung nakaraang uh, Stag Derby. Ito rin po. Yan. Mga winner na po yan. Basta't mga ganyang edad po, mga winner na mga kalaki. At subukan natin umakyat dito para mapakita. Papakita ko sa inyo kahit medyo <laughs> ito po yung isa pa nating high action na winner natin. Uh, kahit medyo ito po yung isang nanalo natin na stag na Spangle Hatch. Yan na po, oh, dumadami na po yung uh, puti niya. Pag nalugunan po to, mas marami na yung puti niya. Yan.
Ito po yung isa sa atin nanalo din, yung mga stag derby. Ito po, halos lahat po ito nanalo ng stag derby mga kalaki. Whew, medyo mainit na. Yan. Nandun po yung ano, ha, mga sisiw natin na pwede nang harvestin. Pang yung mga national, nandiyan po. Yan, ito po yung ibang kabubo, kabuuan ng ano, kabuuan ng ah, manukan natin. Yan po. Ito po ay Boston Golden Boy. Bali sweater Boston to. Winner na rin po yan. Ayan po. Hindi ko lang alam kung medyo kita nyo pa kasi medyo ah, tirik ang araw. Hindi ko gaano makita. Ito po ang ating uh, bullstag na high action. Yan, mga winner yan. Ito, kapatid niya po yan. Winner. Yan mga kalaki, inakyat ko na. <laughs> Inakyat ko na po to para sa inyo. Ah, ito, halos wala na akong ano to, laman. Halos wala pong laman tong ibang to, mga kalaki. Ah. Mapupuno po to na ng mapupuno ang laman nito pag ah, na-harvest na natin yung mga national natin. Yan, doon tayo po galing sa baba na yun, no? Whew, medyo <laughs> grabe. <clears throat> Nakakahingal mga kalaki, pero pag nandito ka sa taas, napaka-presko, lakas ng hangin. Yan. Napakahangin mga kalaki. Kahit nakakapagod pa taas, makikita mo naman. Oh, lakas ng hangin. Preskong presko. Yan. Medyo, <laughs> hindi medyo, talagang hiningal po tayo mga kalaki. Yan. Whew. Ito halos wala laman na to. Uh, <clears throat> marami tayong i-harvest ng national saka late born.
Early bird, konti lang po yung na-harvest natin. Dahil ko konti lang talagang palabas namin. Lagi kami late sa ano, sa mga papisa. Kung mapapansin nyo mga kalaki, napakataas na itong manukan na to. Napakatarik. Kakita mo yung kabilang ano, bundok, halos pantay na dito. Yan, doon po tayo galing sa baba na yan. Oo nga mga kalaki, ah, sa darating na August sa Fiestag o Expo, ah, magdadala po mul-, magdadala po muli kami ng mga, ah, mga materyales. Kung yung iba pong nagtatanong kung nagdadala kami ng mga battle stag, ah, crosses, wala po kami dinadalang mga ganon mga kalaki, kasi halos lahat ng breeding dito, ah, pure. Kasi kahit linalaban nila ng pure, nagpapanalo naman. Tapos ang presyo ng pure mas mataas pa doon sa mga battle stag. Kaya pure karamihan ng pinapalabas dito mga kalaki. Kung may crosses man, hindi namin dinadala doon sa, ah, expo. Lahat po ng dinadala namin sa expo mga kalaki, ah, halos pure po lahat. Ah, dadalhin po namin ngayong August mga pure, ah, high action, pure lemon, saka pure Popeye Gray. Yan. Hindi na po kami magdadala ng mga pure Boston kasi marami na rin pong marami na rin pong nag, ah, bebenta doon ng mga Boston Roundhead. Ayun na lang po ang dadalhin namin, mga pure high action, pure, pure Popeye Gray at pure lemon guapo ni Juancho Aguirre. Yan. Tapos yung mga materialis naman natin na materialis natin mga kalaki na high action, ayun po ay galing sa Circle L saka yung Popeye Gray yan. Pupunta naman tayo sa range area. Papakita ko po sa inyo yung ibang, ah, mga manok dito, mga ibang sisiw. Yan, kaya panoorin nyo hanggang huli mga kalaki. Pagtiyagaan nyo na po yung ating vlog kasi hindi naman ho tayo ganun kagaling mag-vlog. Gusto ko lang sa inyo pakita yung mga manok dito, ibang kaganapan. Yan. Medyo malayo pa yung ano, layo pa yung aakyatin natin. Yan mga kalaki.
Ito, papakita ko sa inyo. Yan mga kalaki, ito na po yung ibang sisiw natin dito. Yan o. Karamihan nandun. Saka nandun sa mga puno-puno. Tatawagin natin sila para lumapit. Kita nyo laki, mga kalaki. Ang gaganda. Yan. Tulad ulit ng sinasabi ko, yung mga ibang materialis natin dito po galing. Yung High Action, Popeye Gray, saka Boston. Bibigay po tayong pagkain para magsilapit sila. Yan. Papalapitin natin. Kaya mga kalaki, oh. Lapitan na yung iba. Yan, may mga lumalabas na spangle na ulit dito sa atin. Ito pong mga yellow legs ay lemon guapo. Yan po, oh, mga kalaki. May spangle na. May Popeye Gray. Yan po yung iba, oh. Nandito po yung iba mga kalaki. Hanggang doon. Nandun sila. Ayan, oh. Papakita ko naman sa inyo yung ibang sisiw dito mga kalaki. Kaya, yan po, oh. Oh, napakagwapo na nito. Napakatikas na. Yan mga kalaki, papakita ko pa sa inyo yung ibang sisiw natin. Dalawang batch to. Ito yung iba, oh. Ah, bali tatlong batch na pala to. May mga harang-harang na lang. Yan mga kalaki, oh. Ibang sisiw natin. Tapos meron pa dito. Ito yung ibang mga sisiw mga kalaki. Ayan, oh. Ayun. Tapos ito yung iba. Ito po ay late born. Mga late born po to mga kalaki. Ito ang papabandingan natin ng late born. Yung mga nandun po sa kabila, yung mas malalaki, yun po yung mga national.
Yan, marami pong spangle dito mga kalaki, oh. May nakikita akong mga spangle. Grabe maglaro ang mga spangle nila dito mga kalaki. Kahit hindi naman spangle, kahit mga hats lang talaga. Grabe. Meron ako dito papisa, may papisa ako ganito nakalaki nandun sa bahay. Kaya lang hindi natin pang out kasi baka mag-spangle, kikip muna natin. Pero may mga papisa pa rin naman ako na one month old. One month old na high action. Yun, baka may maglabas din na spangle. Swerte kung may maglabas na spangle, di ba? Yan po yung iba, oh. Yung iba nakalabas na ng ano, nakalabas na. Ah, meron pala doon. Yan mga kalaki, oh. Kalaki, oh. Ito po yung iba, oh. Yan, nandyan. Hiwalay-hiwalay sila, hiwa-hiwalay. Parang grupo-grupo sila. Yan. Kanya-kanyang grupo sila mga kalaki. Meron dito, isang grupo dito, tapos isang grupo dito sa side na to, tapos isang grupo din doon sa mga sa baba na yon. Kaya grupo-grupo sila. Kaya mga kalaki, ha. <clears throat> Yung mga naging buyer natin sa expo, ah, maganda po po ang feedback nila na nagpapanalo din yung mga palahin nila nung yung mga una nakakuha. Ito po, spangle na rin po to. Habang lumalaki po, saka po nakikita na spa, nag-i-spangle sila. Ayan. Yun mga kalaki, ah, pababa na tayo kasi sobrang init na. Ang oras natin ay ayun, nine thirty-five. Alas nuwebe pa lang, pero grabe na init dito mga kalaki. Pababa na tayo. Nakita ko lang sa inyo update nung ano. Yan. Yun mga kalaki, ah. Pababa na tayo. Medyo mabuti hindi umulan ngayon. Pero basa-basa pa din yung mga ano, basa-basa pa rin mga kalaki yung lupa kasi ilang araw umulan na malakas, lalo na nung may bumagyo, di ba? Ayan.
Dahan-dahan lang tayo kasi pag nawala bigla tayo, <laughs> nabitawan natin to, sigurado gumulong na tayo dun pababa mga kalaki. Yan. Kuha pala tayo ng picture mga kalaki, pang thumbnail. Doon tayo kukuha sa kabila. Yan. Kung makikita nyo, <laughs> dahan-dahan tayo bumababa kasi talaga napakatarik mga kalaki, oh. Kita oh. Ayan, oh. Napakatarik niyan. Pag nagkamali ka dyan, utas ka. <laughs> Sa baba ka na. Sa baba ka na pupulutin. <laughs> Yung mga nakakanood mga kalaki, uh, comment naman kayo dyan kung taga saan kayo para alam ko naman kung hanggang saan nakarating tong uh, uh, video na to, para kung saan na taga saan yung mga nakanood na neto. Yun mga kalaki. At saka wag po kayo sanang mahihiya. Subscribe naman nyo naman po ako. Tulong nyo naman po sa akin para dumami tayo dito sa uh, vlog na to. Mas madaming nanonood, mas maganda po. Yan. Ito pong vlog na to, eh, wala naman ako sahod mga kalaki. Ah, natutuwa lang din po ako na uh, nakakapag-vlog tayo. Yan. Tapos sa birthday ko mga kalaki, abangan nyo uh, yung dating nakagawian ko na mamimigay ng mga uh, pulit pag birthday ko. Mamimigay pa rin po tayo. Yan. Kuha tayo ng uh, magandang ano, magandang pang thumbnail mga kalaki. Yan. Kumakain na sila doon. Tinatawag na tayo. Pero ayan, bumababa tayo. Kuha lang tayo ng ang thumbnail. Yan. Yon mga kalaki. Yon, hanggang dito na lang po siguro mga kalaki. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At huwag kayong magsasawa na panoodin ang aking mga video. Kahit medyo boring, kayo na po yung umunawa. Ayan. <clears throat> Abangan nyo po. Pwede po kayo sumali yung mga nanonood dito. Ah, follow nyo po ako sa aking ah, Facebook na Lucky Temple, pwede po kayo sumali sa aking parapol na uh, sa aking birthday ngayon July. Taon-taon ko po yung ginagawa. Nagbibigay ako ng mga pure na inahin pagsimula nung mga uh, kaibigan natin sa Facebook, saka subscriber. Yan. Maraming salamat. Hanggang dito na lang and God bless. Thank you.